Hello guys, welcome Buhay Probinsya. Magbablog na naman ako. Ito yung nabili kong sayote kahapon sa palengke. May mga ano na siya, o sumisibol na. Kaya naisip ko itanim ko to. Dito ko siya itatanim guys. Yan. Tatlong piraso na pala to. Ayan o, tatlo. Ayan. May mga sibol na sila. Ayan o. May mga palabas na sila guys. Ayan. Kaya dito ko siya itatanim guys. Itanim guys. Dito naman itong isa. Ayan. Maraming kalat. Umulan kasi kahapon guys. Tuwing hapon umuulan. Kaya, ayan. Ayan. Maulan kasi dito pag hapon guys. Ngayon, tingnan mo yung ano oh. Yung tingnan natin yung ano, yung upo guys, na tinanim ko. Ayan, gumapang na siya guys. Dalawang puno yan. Yan.
Dalawang puno yan guys. Ayan o. Pansin nyo. Ayan. Mga 2-3 weeks pa lang siguro ko tinanim yan. Ayan o. May ano na. Tapos, ito naman yung mga kangkong ko guys. Oh. Ayan. Malago na rin sila. Kaya sabi ko, dun ko yan itatanim yung ano para pag gumapang siya. Ayan, may gagapangan na siya. Alambre lang ang ginawa ko guys. Ayan o. Kasi tuwing umuulan, kaya sabi ko alambre para matibay siya guys. Para kahit umulan-ulan, medyo matibay siya, hindi siya mabubulok kaagad. Ayan naman yung mga ampalaya ko guys. Oh. Ayan. Kangkong. Ayan o. Tingnan mo oh. Diba guys? Tingnan mo yung kangkong oh. Oh, diba? Kangkong ko yan hanggang doon. Ayan. May haharvestin na ako sunod na, ano, sunod na linggo, pwede na siguro itong harvestin. Ayan oh. Yung kangkong. Ayan. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. Bye-bye. God bless. Thank you. Hello guys. Welcome Buhay Probinsya. Ano, magbablog na naman ako. Ito yung nabili kong sayote kahapon sa palengke. May mga ano na siya, oh, sumisibol na. Kaya naisip ko itanim ko to. Dito ko siya itatanim guys. Yan. Tatlong piraso na pala to. Ayan o, tatlo. Ayan. May mga sibol na sila. Ayan o. May mga palabas na sila guys. Ayan. Kaya dito ko siya itatanim guys. Itanim guys. Ayan. Dito naman itong isa. Ayan. Maraming kalat. Umulan kasi kahapon guys. Tuwing hapon umuulan. Kaya, ayan.
Ayan. Maulan kasi dito pag hapon, guys. Ngayon, tingnan mo yung ano, oh. Yung tingnan natin yung ano, yung upo, guys, na tinanim ko. Ayan, gumapang na siya, guys. Dalawang puno yan. Yan. Dalawang puno yan, guys. Ayan, oh. Pansin nyo. Ayan. Mga 2, 3 weeks pa lang siguro ko tinanim yan. Ayan, oh. May ano na. Tapos, ito naman yung mga kangkong ko, guys. Oh. Oh. Malago na rin sila. Kaya sabi ko, dun ko yan itatanim yung ano para pag gumapang siya. Ayan, may gagapangan na siya. Alambre lang ang ginawa ko, guys. Ayan, oh. Kasi tuwing umuulan, kaya sabi ko alambre para matibay siya, guys. Para kahit umulan-ulan, medyo matibay siya. Hindi siya mabubulok kaagad. Ayan naman yung mga ampalaya ko, guys. Oh. Ayan. Kangkong. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Diba, guys? Tingnan mo yung kangkong, oh. Oh, diba? Kangkong ko yan hanggang doon. Ayan. May haharvestin na ako sunod na, ano, sunod na linggo, pwede na siguro itong harvestin. Ayan, oh. Yung kangkong. Ayan. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat tayo sa lahat. Bye-bye. God bless. Thank you.